Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay papakita ko sa inyo guys yung mga ano, update ko pala kayo. Update ko kayo sa mga plants natin guys. Ayan. Alam nyo guys, yung ano ko guys, o yung koala ko. Ayan oh, may ano, may variegated. Ayan oh, di ba variegated siya guys? Ayan oh. Iba yung ano niya. Yung iba, wala namang variegated. Ito lang siya talaga guys oh. Ayun. Koala kasi to, ano to, free ni seller. Ayan. May isa na ano, nagkaroon ng variegated. Ayun oh. Ayan. Yung iba naman, yung kasamahan niya wala. Ayan, wala sila mga variegated. Ayan guys. Ayan sila guys. Ang ganda. Hala, parang may mealybugs yung ano natin. Monocerotis. Ayan, sa flower niya guys. Ayan, oh, parang mealybugs. Ano ba yan? Hindi mag-focus ang camera ko guys. Ayan, oh, may mealybugs. Lam. Ano ko yan? Spray ko ng alcohol yan guys. Ayan yung ating mga plants natin dito guys. Dito banda guys, hindi talaga matamaan ng ano, sikat ng araw guys. Ayan. Kaya ano, may ano ko, in order na grow light para sa kanila. Pero dito, ba hindi mag-focus ng ano natin. Pero dito guys, ayan sila dito. May mga grow light yan sila guys. Ayan, oh, may binilagay akong grow light. Ayan. Pati dito sa pinakababa, may grow light yan guys. So ate ma, diba? Dito lang sa pangatlong ano, walang grow light dito. Ayan. Kaya bumili ako ng grow light, yung ano, yung may ipit nga, yung may mga ipit-ipit. Hindi katulad dito na ano guys, yung mataas. Kasi walang paglagyan dito sa ibabaw guys. Ayan. Ayan yung ating ano, Crispy Beauty. Ayan guys, yung sa ibabaw ng ating Crispy Beauty guys. Oh, ayan, anong iba yung kulay niya guys. Ano ba yan? Hindi mag-focus sa ating camera guys. Ayan. Yung isa, ano din guys, papunta na din dun sa kulay niya. Parang may pagka-pink-pink. Ayan. Yung iba wala. Ayan. Ito lang siya guys. Oh, dati na. May ganito na. Ayan, yung iba, yung malaki ko, wala naman. Yung isa pang malaki. Ayan. Ito lang talaga, may isa pahabol guys. Ayan. Silang dalawa lang talaga. May ano sa gitna. Parang may pagka-pinkish. Ay, ano bang tawag niyan? Na kulay. Ayan guys, oh. Ito, wala naman to. Yung malaki. Tapos dito naman tayo sa ating bekya. Ayan. Yung ating bekya.
Yung ate Ebony guys, oh ayun, oh, na ano na ako dito, nabahala na ako dito guys kasi ano, parang walang araw mapunta dito guys. Dito lang sa ano, sa baba, ayan, dito lang yung ano, yung araw. Pero sa ibaba wala. Ayan. Hala, ano kayang nahulog dito guys? Si Tromsom natin, ba't na, mayroong ano, parang, nahulog yung isang pot na ano guys, yung maliit yung pinatong ko dito. Nahulog siguro. Ayan. Tingnan nyo guys ito guys, oh. Parang si variegated kankan guys, no? Ayan, oh. Si variegated kankan ba yan? Ayan guys. Hindi ko kasi nawala kasi yung ano niya, ID. Hindi ko nakita yung ID <laughs> niya guys. Yung ating red bullet. Ayan, ang gaganda na nila guys. Ito, ang bubutsog. Ang bubutsog nito guys. Ang ganda ng ano niya. Buyag-buyag. <laughs> Ayan. Ito talagang ano natin guys, oh. Yung pearly bone. Ayan guys, ganyan yung kulay niya guys. Parang maputla. Ayan, oh. Kailangan siguro talaga ng ano, sikat ng araw. Na direct siguro. Pero baka naman ayan oh no. Sayang, may ano naman sana siya guys. May lumabas na sana na ano, baby. Ayan oh. Kaso, yung leaves niya, ayan. Ito isa nating koala guys. Ayan, yung ating koala. Walang variegated. Ayan, yung ating koala. Ito lang talaga guys. Oh, may ano, may variegated. Ayun. Ating koala. Tapos sa ibaba naman guys, oh. Yung ating isang monocerotis. Ayan. Yung ating Laila Sina. Ayan. Yung ating dalawang malaking madiba. Sana tuloy-tuloy na to guys, no, mag-ano. Pasensya na sa ano ha. Yung <laughs> ano natin, timba. Eh, tawag ito, yung palanggana natin <laughs> guys. Nasa ilalim yan kasi yung ginalagyan ko ng ano, soil nila, yung soil mix ko. Ayan. Dito naman sa kabila guys.
Sorry. Ayan yung ating mga ano. Ito naman yung ating variegated na Awayuki. Ayan guys, walang variegated guys. Nawala na yung variegated ng ating Awayuki. Ayan. La, parang may uod to. Kasi may ano siya oh. Itim-itim. Parang pupo ng uod. Ayan. Tingnan ko yan mamaya guys. Ayan yung ating variegated na Awayuki. Ayan. Tapos yung ating Herwan's Gold. Ano, hindi pa natanggal yung mga ano nila guys, yung pagdilig ko ng nagdilig kasi ako ng ano, ng detain. Ayan, ang dumi-dumi pa ng mga leaves nila guys. Ayan yung ating chroma. Ang ligi-ligi na nila. Yung ating variegated na Purple Delight. Ayan guys. Gusto ko sana sila ano guys. Gusto ko sanang magpugot dito <laughs> guys. Kaso natatakot ako baka mamaalam. Ayan oh. Wala nang variegated dito guys. Ayan oh, walang variegated na. Kung doon lang sa loob may variegated. Ayan. Dito wala na din. Ayan guys. Natatakot ako magpugot sa kanila guys. Baka mamaalam. Kaya ang legi na nila guys. Oh. Ayan. Naglilegi na. Ito naman yung ating ano ba to, si Tinkerbell. Ayan. Ayan yung ating Tinkerbell. Tapos dito naman guys, oh. Yung ating ano, Paichi. Di ba ang ganda nito guys. Tapos ano, ang bubutsyog. Ngayon guys, oh, nag-ano na yung mga ilalim ng mga leaves, yung mga ilalim. Ayan na, nagkakulay yellow na guys. Ayan. Ewan ko ba dito, ba't nagaganito yung ating paichi. Tapos ito din guys, oh. Papuntang legi na. <laughs> Ano na nangyayari sa ating paichi? Ang ating rug. Ayan. Yung ating rug. Ito din. Ang ganda din niya. Bubutsyog. Yung ating ano guys. Tawag ba dito? Si Murasaki. Ayan guys, oh. Ano, putla na <laughs> putla kasi kaya nag-ano to guys. Ang kulay niya putla kasi walang masyadong init dito guys. Ayan. Laging makulimlim. Kaya ayan yung kulay niya.
Ito naman, oh, si ano to, si Missing You. Ayan. Yung mga leaves niya guys, nagkaroon na ng mga babies. Ayan sila, oh. Ayan, lumaki na siya guys, oh. Tapos dito niya guys, oh. Ano kasi to, nagliligi. Tapos, nasagi. Nagliligi to guys, no? Tapos hindi ko na pinugutan kasi natakot ako baka mamatay. Tapos nasagi ko yung mga leaves niya natanggal. To, nilagay ko na lang dito. Pero ang daming tumubo dito guys. So ayan oh, ilang babies na yan guys, oh. Klaro ba guys? Ayan. Ilang babies na dito guys, oh. Ang daming tumubo sa kanya <laughs> dito. Yung natanggal ng mga leaves, ayan oh. Nagkaroon ng mga ano, babies lumabas. Ayan. Kaya hinayaan ko na lang siya guys. Yung ating Bekya guys na matagal na. Ayan. Nag-survive na sila guys. Pero, ano, nagliligi. Ito din yung isa. Ayan. Matagal na to guys. Matagal na to na si, ano, si Bekya sa akin. Yung ibang kasama nito guys, ayun, na maalam na. Tapos yung ating isang, ano to? Sino nga ba to? Nakalimutan ko na guys kung sino to. Parang sa ano to guys, si Madiba din. Ayan guys, oh. Ayan yung kulay niya guys. Si Curly Curly. Ayan. Ano ba tong cellphone ko? Hindi mag-focus. Yan, nagliligi na sila guys. Ayan din guys yung ating Murasaki. Ayan, natanggal din yung mga leaves nila guys. Kaya ayan nilagay. Oh, may ano to guys, baka may mealybugs. Ayan oh. May mga ano. May mga tawag dito. Langgam. Baka may mealybugs na no. Kailangan na siguro magdilig ako ng fungicide. Tapos dito naman banda guys. Ito banda, ayan sila. Yung ano natin, Fred Ives. Ah, Fred Ives ba to? Nakalimutan ko na. <laughs> Ayan. Yung ating Ellen. Hindi, ito guys, hindi ko anong alam yung ID niya guys. Ayun oh. Hindi ko alam yung ID niya. Yung ating Ellen, ayan. Tapos yung ating Leticia. Ayan. Tapos yung ating si Cheese Pretty. Ayan guys, oh.
Wala pa talaga silang ano, hindi pa talaga sila ano, tawag dito, stress. Kaya ganyan yung kulay nila guys. Yung ating Darlie Sunshine. Ayan. Lagay ko na lang siguro to si Darlie Sunshine tsaka yung iba, si Ele doon sa ano, Rain and Shine para ano, magkulay naman siya. Ayan oh, ang putla nila guys. Yung ating Darlie Sunshine. Tapos ito guys, nakalimutan ko yung ID nito. Nawala yung ID. Ayan oh, ang ganda pa naman, ang bubutsyog. Ayan. Akala ko mamaalam to lahat guys. Ayan oh. Tapos yung ating pinker. Ayan, ating pinker. Ayan, yung ating roly-poly. Ayan <laughs> guys, nagliligi na guys. May araw naman dito pumapasok kaso hindi masyadong panandalian na kasi ano, iba na naman yung panandalian lang yung ano niya, init. Tapos kulimlim na naman. Mas marami ang ano, mas marami yung sa tawag dito sa amin <laughs> kasi dagum. <laughs> Ano ba dyan sa inyo? Tawag yung makulimlim na langit guys. Ayan. Ayan guys. Yung ating snow bunny, oh, ayan. Dumi tingnan. Yung sa iba, sa ano naman, sa pinakataas guys, ayan yung ating, ano to, si Purple Delight. Tapos yung ating Chantilly. Ayan guys. Sana tuloy-tuloy na to, no? Ayan. Yung ating isang bake yan na nagliligi na talaga guys. Ayan. Ayan. Yung ating Milako. Ewan ko na ano nangyari kay Milako. Yung ating Purple Delight. Ano ko na guys, inikot ko na lang to guys kasi ano. Ayan oh, papunta na doon ang ano niya. Papuntang, ang tawag dito? Hindi na siya isang direction na lang siya guys, kaya inikot ko na siya. Ayan yung isa nating Purple Delight na variegated. Ayan. Ito din yung ating isang Purple Delight. Ayan guys. Ayan yung ating Purple Delight. Ano, hindi Purple Delight. <laughs> Variegated na, ano, Super Bomb. Ba't ba ko sabi ng ano, Purple Delight? Yung ating variegated na purple, na Super Bomb. Ayan. Ito din yung ating variegated to guys. Ayan. Ayan din yung ating Cleopatra. Ayan si Cleo.
Ayan din yung ating ano guys. Nakalimutan ko yung ID nito. <laughs> Old na to guys. Ayan. Sorry sa ano ha. Pasensya na sa dumi ng pot. Ayan, hindi pa ako nakapaglinis. Tapos dito naman banda guys. Ayan yung ating lush na koala. Ayan yung lush na koala natin guys. At si Burrito. Ayan, sana tuloy-tuloy na si Burrito guys, no? Ayan. Dito sa baba. Ayan. Sorry, may ano. May wire. Yung ating bloody jump. Ayan yung bloody jump natin guys. Ayan. Yung ating monstrous na Onslow. Monstrous Onslow. Yung ano natin guys, oh, yung madiba. Kasi dito banda guys, ano talaga sila, direct sunlight talaga guys. Ayan. Ayan oh. Ang ganda na niya. Stress na stress na siya guys. Ayan. Dito naman banda guys, yung ate ano guys, yung variegated natin na cubic pros. Ayan. Ay, hindi mag-focus. Ano ba yan? Dali lang guys. Sorry guys. Ayan yung ating cubic pros. Yung ating Black Sabbath. Ayan sila. Dito guys, ano talaga, matamaan talaga sila ng ano, ng araw. Yung sikat ng araw guys, ayan. Tamang-tama dito sa harapan kasi ito guys, kaya dito na ano, direct talaga sa sikat ng araw dito guys, ayan. Itong bike na to guys, ano, bago pa lang to. Hala na maalam na si Lemon Rose guys. Ayan, iniwan na tayo ni Lemon Rose. Ayan. Yung ating ano, Latte Rose. Ayan, oh, ang ganda ni Latte Rose guys. Ayan. Yung sa pinakaibaba naman guys, <laughs> ayan sila. Ay, sorry. Ayan, yung ating sa pinakaibaba. Tapos dito naman banda guys. Ayan. Ayan si variegated na Tinkerbell natin. Ayan. Ito guys, oh. Ewan ko ano nangyari dito guys. Ayan, wala nang maano sa ibabaw. Yung mga leaves na malaki. Tapos dito naman guys, yung ano natin. Yung propa ng mga leaves. Ayan oh. Ayan, ang lalaki na nila. Ito din yung, parang sa ano to guys, si Bikya. Ayan. Ayan oh, yung mga leaves niya. Amubutsog. Tapos dito banda, yung bago nating tanim guys. Ayan.
Ayan. Yung ating Esther. Tapos yung ating Lola. Yan, bago lang to guys. Si Orion. Ayan. Ang ganda ni Orion guys, no? Ayan, oh. Tapos si Ariel. Ang gaganda nila guys, ni Ariel. Bago lang to natanim ko guys. Tapos dito naman banda, si Laura. Ayan. Si Beauty Lily. Ang ganda ni Beauty Lily guys. Ayan. Si Dusty Rose. Ayan. Tapos dito si Lemon Lime Variegated. Ayan guys. Ayan yung mga bago nating tanim guys. Ay, pero ano na to guys, mga 1 week na siguro. Ayan. Ayan si Christina Waradi. Waradi. Ay, mali yan guys. Ayan oh, si Waradi. Tama ba? Yung ating macarons. Yung ating si Pink Marble Gold. Ayan. Sana hindi masyadong magkaroon ng ano, mealybugs. Ayan guys. Ito naman guys ay yung mga ano guys, yung mga pugot-pugot ko guys. Ayan. Nilagay ko lang sa isang pot para makasave ng space. <laughs> Ayan. Ito naman ay si ano to, si Peach and Cream. Ayan guys, si Peach and Cream. Bago ko lang to natanim guys, kagabi ko lang to tinanim. Si Peach and Cream. Kasama nito guys, so ayan. Ayan. Tapos, yung iba guys na wala talagang ano, new roots, hindi ko pa tinanim guys kasi natakot ako baka mamaalam. Ayan, nilagay ko muna sila dito guys. Oh. Bumalik na naman yung ating mahiwagang ano, lalagyan ng itlog, yung egg tray. Ayan. Nilagay ko muna dito para magkaroon ng ano, mga new roots. Kasi wala talaga new roots guys. Ang tagal-tagal na. Ayun. Dito din. Yung mga ano, yung iba guys na ano, parang na maalam na padung na papunta na na ano. <laughs> Kinuha ko na lang yung mga leaves nila, baka ma-survive pa yung, baka magkaroon pa ng ano, yung leaves nila. Mabuhay ko pa yung mga leaves. Ayan oh, nilagay ko dito. Ito guys oh, tagal na to talaga guys. Ayan, wala talagang new roots. Ano kayang dapat gawin dito guys? Hindi naman siya nagmamashi. Ito din, walang new roots. Ayan. Ayaw talaga magbigay ng new roots. Hindi ko pa sila natanim guys. Ang dami ko propa ng mga leaves dito guys. Pakita ko sa inyo yung iba ha. Ayan guys. Nilagay ko lang dito sa ano, sa tray. Ayun. Hindi to pa guys oh. Ito din, wala ding ano. Hindi talaga magbigay ng new roots. Kaya ano na sa ilalim pinugutan ko yung ano yan guys. Ayan guys oh. Pinugutan ko.
Baka magbigay ng new roots. Ang dami talaga guys. Oh, ayun. Ang dami nila. Ito din guys, walang mga new roots. Ayan. Gusto ko kasi na ano, itanim sila may mga new roots na. Ayan. Ayan yung sa harapan natin guys. Ayan. Ayan, dyan pupasok yung sikat ng araw. Ayan, yung ating update sa ating mga plants sa aking mini garden. Ayan sila. Ayan guys. Pero yung mga ano ko guys, yung mga tawag ito, gymno ko, ayan sila guys, on gymno. Hindi ko pa naayos talaga sila guys dito banda. Ayan. Yan muna yung setup nila ngayon guys. Hindi ko pa naayos masyado. Ayan silang lahat. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Ayan. May paparating na naman akong ano, plants. Ayan.